Marami bang post na nakatag sa account mo? Yung tipong araw-araw may nagtatag sa'yo, kahit hindi mo naman kakilala ay tinatag ka nila. Okay lang sana kung nagpapaalam sila bago nila tayo itag. Kaso ang problema ay hindi sila nagpapaalam. Minsan may mga friends tayo na nahack ang kanilang account at ang nangyayari, ang gumagamit ng kanilang account ay nagpo-post ng hindi kaya tignan at nakatag pa sa atin. May link pa nakasama at kapag pinindot mo ito ay posibleng mahack ang iyong account. Kaya minsan mag-iingat din tayo sa pag-click ng link na pinopost ng ating friends. Kasi baka ito pa yung dahilan kung bakit mahack ang ating account. Kung minsan mapapansin nyo, may mga taong nag-a-add sa inyo na hindi naman kakilala sa personal. Kaya pala nila gusto tayo maging friends, ay ang gagawin lang nila ay itatag tayo na pinopromote nila na kahit anong-ano. Kaya kung may mag-friend request sa inyo, tignan niyo muna ang kanilang timeline kung ano yung nakapost. Baka may pinopromote sila at kapag inaccept mo sila ay isa ka rin sa itatag nila. Pero kung nangyayari ito sa inyo na maraming nakatag sa iyong account ay may solusyon dyan. Nasa isang pindot lang ay madidelete lahat ng nakatag sa inyo. Kaya kung gusto mong malaman kung paano tanggalin lahat ng nakatag sa inyo, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Facebook apps. So una, kailangan mo muna mag-login sa Facebook. Then dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then scroll up. Pindutin itong settings and privacy. Pindutin itong settings. Then scroll up. Dito sa your activity, pindutin lang tong activity log. Then pindutin itong your activity across Facebook. Ayan, so dito makikita ang comments and reaction. Then post, manage. Then dito sa baba yung activity your tag in, pindutin lang tong manage tags. Ayan, so kung mapapansin nyo, dito na makikita lahat ng nakatag sa'yo. Ayan. So lahat nakatag sa'yo. So para madelete lahat, pindutin lang tong or i-check lang tong box na all. Then pagkatapos, pindutin itong remove tags. Then pindutin lang tong remove tags. Kailangan i-enter yung Facebook password mo. Ayan, so nakalagay dito, it may take some time to change, move or remove all the previous items you selected. So, antayin lang natin siyang matapos. Nakalagay dito ay still processing. So, ibig sabihin, after ng mga ilang minuto or ilang oras, antayin lang natin mabura lahat ng nakatag sa atin. So, lang katali, paano tanggalin lahat ng nakatag sa atin sa Facebook.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.